Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa unang tingin, talagang masasabi nating nagbago na si Pedro. Binago si Pedro ng kanyang pagsama kay Jesus. Binago si Pedro ng kanyang karanasan sa ating Panginoon. Kung kaya nga po, dahil sa pagbabagong nangyari sa kanyang buhay, namutawi sa kanyang mga bibig ang ipinahayag sa Ebanghelyo. Anong sabi niya? Iniwanan po namin ang lahat, makasunod lamang kami sa inyo. Kaya ngayon, yung isang pagbabagong nakikita natin ay isang Pedrong hindi na takot magbigay, hindi lamang ng kanyang oo, kundi hindi na lamang takot magbigay ng kanyang sarili. Sapagkat walang pag-aalinlangan na nagtitiwala si Pedro kay Jesus. Kaya nga po, ano po yung tugon ng ating Panginoon sa pagbibigay ni Pedro ng kanyang sarili? Ang sabi niya, lahat ipagkakaloob sa inyo. Sapat ang biyaya at hindi ito magkukulang. Mga minamahal ko mga kapatid, maliwanag ang paalala ni Jesus. That those who have left everything just to follow Him will receive a hundred times more. Ang bawat tumataya, ang bawat naniniwala, ang bawat sumusunod, hindi uuwing luhaan. Magkakamit hindi lamang ng buhay na walang hanggan, kundi magkakamit ng maraming pagpapala. Kaya kung ating titingnan, kung inyong sinusubaybayan yung ating mga pagbasa, ito yung kabaligtaran ng Ebanghelyo kahapon. This is exactly the opposite of what happened in the gospel yesterday, na kung saan yung binatang mayaman, hindi niya kayang iwanan yung kanyang kayamanan. Bakit? Hindi dahil siya'y madamot. Hindi niya kayang iwanan yung kanyang yaman sapagkat hindi pa siya handa na sundan si Jesus. Sa tugon ni Jesus, ano ang siyang pwede nating maunawaan sa pagbibigay niya ng katapat na pagpapala sa bawat sa kanya ay nagdedesisyong sumunod at magtiwala? Dalawang bagay. Una, it is very obvious that we could never outdone God in His generosity. Kung kayang ibigay ng Diyos ang kanyang anak para sa atin, ano pa kaya ang hindi niya kayang ibigay? Ano pa kaya ang pwedeng ipagkaloob sa atin ng Diyos? Kaya yun po yung una. God can never be outdone, not only in His goodness, but could never be outdone in His generosity. Kaya pangalawa, ano po yung hamon sa atin?
Ang hamon na isuko rin kay Jesus ang lahat-lahat sa atin. The challenge to surrender everything to God. Sabi po ni Saint Benedict, if you plan to surrender everything to God, do not forget your very self. Include your weaknesses. Napakaganda, no? Sa pagpapalitang ito, magbibigay ang Diyos ng pagpapala at tayo naman magbibigay ng ating kahinaan. Magbibigay ng ating mga sarili. Ang tawag po dito is marvelous exchange. Medyo maingay sila. Ang tawag po dito ay marvelous exchange, na kung saan nagpalitan ang Diyos at ang tao. Isa po sa mga magandang panalangin, no, ni Venerable Fulton Sheen, ang sabi niya, "You give me your humanity, I will give you my divinity. You give me your time, I will give you eternity. You give me your hands, I will give you my power. You give me your slavery, I will give you freedom. You give me your death, and I will give you life. You give me your nothingness, and I will be your everything." Ang ganda. Na kapag pala kahit sa Diyos nagbigay tayo, merong pagpapalitan na mangyayari. Alam niyo, napakaganda ng ating ebanghelyo sapagkat ngayong gabi, sinunog natin ang mga lumang palaspas. Bukas ng umaga, magsisimula tayo ng panibagong kabanata ng ating paglalakbay sa ating pananampalataya. Kaya ngayon, magandang tanungin, ano ang pwede nating isurrender sa Diyos sa pagpasok ng panahon ng Kwaresma? Which part of our life that is in need of surrendering to God? Alam niyo, bukas, no, mamamahagi po tayo ng lata ng pagmamalasakit ni Inang Peñafrancia. Hindi na tayo mineral water bottle, no? Lata. At ito isang magandang paraan ng pagsuko. Kaya nga po, alam nyo, ang paalala ko, no, nakakatuwa ang mga taga-Peña. Nung unang ginawa natin to, talaga ang mga bumalik sa atin, twenty-five, mga maruruming singko. Kasi ang akala nila, yung mineral water, yung, yung, yung bote ng, ng pagmamahal ay alkansya. Pero pagkatapos nun, ako talagang ang tugon ng mga tao, ah, oo nga, hindi ito alkansya ng barya. Ito'y lata ng pagmamahal. Ito'y lata ng malasakit. Kaya pwede tayo magsimula doon eh. Anong pwede po nating isurrender sa pagpasok ng Kwaresma? Bawas ng soft drinks. Anong pwede nating i-give up ngayong panahon ng Kwaresma? Bawas ng Facebook. Anong pwede nating bawasan ngayong panahon ng Kwaresma? Bawas sa panonood ng T V.
Na kung saan ito hindi lamang pagbabawas, pagdadagdag din. Kapag nagbawas ka ng soft drinks, madadagdagan yung ihuhulog sa lata. Kapag nagbawas ka ng panonood ng T V, madadagdagan yung panahon ng pananalangin. Kapag nagbawas ka ng panchichismis sa kapwa, madadagdagan ang pagkakawang gawa. Kaya nga po, sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, kung ang Diyos kayang ipagkaloob ang lahat-lahat sa atin, ano naman ang siyang pwedeng maging tugon natin? Ano ang pwede nating isurrender ngayong panahon ng Kwaresma? Nang sa gayon, kagaya ni Pedro, kaya ring sambitin ang ating mga labi, iniwanan po namin ang lahat para lamang sa iyo. Amen.